Meron. Tabi po. Tabi-tabi ka dyan. Baka may ano dyan, ha. Oops. <laughs> Ito eh. Himag. Pinutol nila to. Parang ganun, no? Pero, ano, nagugupit sila dito ng mga kahoy-kahoy. Ito. Wala. Hindi. Hindi rin hirap talaga hanapin yung ano mo, sir. Kuha po kami dito ng ano, katas. Parang patay na yung mga ano. Kaibigan, ito pong bayad natin, alay natin dito sa mga engkanto na kinuhaan namin. Tabi po, hingi lang kami ng mga pang-herbal namin. Ito po ang kunting alay. Tanggapin niyo po. Yan, kumuha kami ng ano. Paalam ka dyan. Tabi po, pahingi. Panghingi lang kami ng pang-herbal. Dito sa kahoy na to, magre-release lang ako ng aking ano. Ayan, mag-release tayo ng ating Ayan. Pag kahit paano nakapag-release na rin tayo. Dati, Wigo ang karga ko ngayon. Iba naman ang karga natin, people. Ito. Malaki na yan. Po kami ng sinukuang kahoy. Pahingi, kaibigan. Pahintulutan mo sana kami pagdilim na, paggabi na. Yung mga ugat-ugat siguro.
Tibay pa rin. Hilingin mo. Kaibigan, pahingi. Kailangan lang namin. Naubusan na kami ng herbal. Yung paa mo. Ayan. Ito, lagari sana yung maganda. Kaso lang maano. Yan po ang sinukuang baging na malaki na. May tubig kaya ito.
Bilis mo.
Ano mo muna kasi ano. Kasi galing sa
Kita.
Hmm?
Kita. Okay na.
Tinatama.
Inom ba?
Kita yung video? Basta basa ako.
Yan, ayaw mo lang. Dibdib mo yan eh.
Ganyan. <laughs> Sige.
Isa pa? Isa pa.
Yan po ang katas ng ano, sinukuan. Sinukuan ka. Mga people, no? Napakalaki niyan. Ito po yung, yan. Ito, hindi naman, no? Hindi na. <laughs> Yan po ang,
Siguro ito na.
Kaya po, uminom ako nung nagpasa ako ng ano, at uminom po ng katas ng tubig ng sinukuan, people, para madagdagan muli ang aking ano, energy kasi na ano na ang energy ko, naubusan na ako, people. Naubusan na ako ng energy ko, ano, sa mga ginagamot ko, mga pasyente, at nababawasan na. Ganyan po tayo, mga may kaalaman. Kailangan po natin na Yung ating sinukuan na ano, katas nito ay dapat iniinom. Yan po yung may krus sa bawat dulo. Kaso lang, ito rin po yung nahanap natin, people. Yun nga lang, ano siya, iba siya ngayon. Orange. May krus po ito, people. Kambal din. Kaso lang hindi klaro ngayon, oh. No. Yan. <clears throat> Yan ang herbal. Parang hindi itong pulahan, orange lang. Yan yung pulahan. Doon, kung makakuha tayo doon sa isabi, para makakuha tayo doon, kabila. Yan po ang ano, mahiwagang kahoy, mga people, na nirespeto at herbal. Yan po, bihira lang po yan makakuha, people. Dito yan sa kagubatan. Nakatago lang po yan. Hindi din yan basta-basta makita. Yun, mga ibon na masaya.
Dito. Pulahan dito.
Pulahan, no? Kaso lang, ano na, nasukal na masyado.
Meron pa natira dyan eh.
Ito nga pala, oh. Meron pa yan dito. Yung pula ang maganda. Yung pula talaga ang pinaka ano. <coughs> Kasi ang pag nilaga, hindi gaano pula. Kuha ng ano nito. Sukal eh. Oh. Aray.
Ito na ano.
Dito or dito? Ay. Sa pang daan nun?
Dito.
Padadaan. Pasukin po natin yung ano. <clears throat> Tabi po. Ano kami. Lamok lang dito talaga. Tabi po. Yan. Pasok tayo ito sa loob, people. Ito, end muna natin ang video, mga friend. At pangalawang video na lang tayo. Ha? Second video. Abangan nyo ang isa.